Kita mo, tinawas ka lang nawala. O, pwede ka nang uminom ng gamot ngayon. Oo.
Kainom ko lang.
Okay naman. Mamaya mainom ka uli. <clears throat> Wala na yan. Yan, oh, mulma, oh. Kita mo. Pag wala, malinaw lang. Kita mo na, hulma, oh. Oh.
Oo nga.
<laughs> Mulma.
Ano pala yung ulo?
May dating kahoy.
Kahoy.
May dating kahoy na, ano. Mga Diyos naman.
Sa CR.
Aray ko.
Ito talaga yun, maglalabasan sila kasi mag, ano na, magbe-ber months na. Inumin mo.
Nagpapaalala.
Hindi lalo pag November. Ano yun?
Malapit na November 1. Ano mga shoot tayo.
Dati pa to.
Yan din.
May kahoy.
Nakita na dati.
Yan naman, may kahoy, oh.
Ay, oo.
<laughs>
Di ba yung sumigaw lang ako dyan na tinawas mo ako kasi Parang ang sakit na, sumakit lalo yung
Kinakawal mo. Ano sa likod? Kahoy.
Balikat ko, Jong. Di ba yung ginamot mong balikat ko?
Meron talaga, itim pa naman yan. Wala na yan. Kita mo, tinawas ka lang nawala. O, ay, ibig sa, ano, magic. Oo. Pangalan nga lang, gumagaling eh. Ginamot ko nga pinos ko yung makita mo yung na 50-50 na, namamaalam na may mga aparatos na nakaano sa ano. Pero nung ginamot ko, tinawas ko pangalan lang, nagulat sila, tumayo yung, <laughs> nawala yung sakit niya. Oo. Ito yan na nakikita mo, yung